Ito pala ang masarap na luto sa lamb, mga kakusina. Try nyo. Tara, start na tayo. So mayroon akong lamb niyan, hinugasan ko niyan ng mabuti. Lagyan natin siya ng asin, paminta, mga spices, ayan, garlic, onion, luya, then cloves, then black lemon, ayan. Then lagyan natin siya ng tubig, pampalambot. So palambutin natin yan ng isang oras, mga kakusina, para sobrang lambot niya. So after mapalambot, ayan, hinango ko na yun, mga kakusina, din set aside. So ayan, maggisa na tayo ng ginger, bawang at saka onion. At ayan, nilagay na natin yung ating pinalambot na lamb or tupa, karne ng tupa. So igisa lang natin siya ng konti, then lagyan natin siya ng sili. Ito ang magpapasarap sa ating lamb na luto ngayon. Then yung sabaw niya, mga kusina, ilagay natin. Yan. Kasi sayang naman, dagdag lasa pa yan. At ito ang pinaka the best, ang gata. So coconut powder yan, mga kusina. Tinunaw ko lang siya sa maligamgam na tubig. So ayan, pakuluin lang natin siya yan, mga kakusina, hanggang ma-reduce yung sabaw niya, hanggang sa maging tuyo-tuyo na siya, mga kakusina. So ayan, ganyan lang siya. Then syempre timpla natin yan ng asin para may lasa. First time ko itong linuto ng ganito, mga kakusina, na may gata. So ang sarap pala niya, grabe. At ang lambot ng meat niya, mga kakusina. At ayan, perfect na yung lasa niya, mga kakusina. So iwan natin yan dyan. Pa ano lang natin yung sabaw. Ayan. So after niyang kumulo ng kumulo, yan ng mga kakusina. Ayan na ang resulta niya. Medyo natuyo-tuyo na siya at nagmamantika na. Grabe ang sarap niya, mga kakusina. At ayan, ready na yan, mga kakusina. So ayan, napakasarap naman ang ulam ko, mga kakusina. Grabe, sira na naman ang diet nito. So ayan, ready na yan for plating, mga kakusina. Ayan na siya. So thank you so much for watching. At ayan lang for today's video. See you on my next video. Bye!